Ang lalim na, ni Bako. Malapit na sa ilog, ano?
Ha?
Malapit na sa ilog, oh. Malusong yan dyan?
Wala po.
Ah, kaya pala pinaano niya. Ma-swimming na pala siya. Ay, ma-swimming na si Bako. Ay, ang lalim-lalim na. Yan na po si Bako. Manong, may nakita baga ako kanina dyan sa wa?
Saan po?
Diyan. Diyan sa lugar mo.
Malaki po. Ay.
Naroon oh. Ang pangalan ay... Para pupuntahan ko. Aran sa Manong. O, teka, padaan.
Cobra po.
Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Ayan yung sawa. Ayan. Ayan ang sawa. Buti Manong di ka kinagat. Ha? Ayan, lalim. Manaro naman si Manong, oh, nakapuo-po. Baka may katabi din yung kubra. Ayan na, ang lalim na pala niya. Ibig sabihin, Manong, yung rip, yung riprap niya hanggang doon sa ibaba na yon? Doon magsisimula rin? Ah, malapad ano? Parang highway pala yan. Malalim. Ah, parang style nun o ano? Nung isa din, ganyan ano?
Ano po ito? Tatlong angat?
Ha?
Tatlong angat.
Ay siya? Ay, grabe ang ano, ano, taas pala niya. Ay, apad na yan, oh. Siya na yung mga apad yan, oh. Nakuha na niya. Naharukay na pala dyan yung mga apadan. Ayan, oh. Ay, ilang minutes na baga ito? Ayan. Nasa baba na si Bako.